Siya si Chay. Ako naman si Joey. Yung babaeng yan, yan ang lagi nagpapasaya sa akin. Kahit sa maraming tao, di siya nahihiyang lambingin ako, isayaw. Malaki pinagpapasalamat ko sa Diyos kasi nakatagpo ako ng ganitong babae. Siya yung babaeng tumanggap ng buong pagkatao ko. Kung kayong nasa katayuan ko, siya na ba ang pipiliin niyo o maghanap pa kayo ng iba? Sa akin, siya na talaga. Siya na panghabang buhay. Siya na ang gusto kong makasama. Hindi niya ako kinakahiya. Pinagmamalaki niya pa ako sa ibang tao. Hindi siya nahihiyang halikan ako sa maraming tao. Kaya sa pagkakataong to, mamahalin ko siya ng buong tapat at walang pagsisisi.